What's up, what's up guys? Jvanz Motovlog is here. Ayan guys, welcome back sa akin dahil ngayon lang tayo nakapag-upload muli dito sa YouTube. Ayan, Jvanz Motovlog is here. Alright guys, samahan nyo kami sa biyahe namin. Papunta kami ng Monte Maria. Bali pangatlong beses ko nang punta to. Bali nagpasama lang yung kasamahan ko sa boarding house na pumunta dito dahil gusto nilang pumunta nga dito. Dahil sa may nakita nga na yung bagong ginagawa na walking glass yata yon. Kaya lang tingnan natin kung tapos na ba. Update update lang tayo kung ano ang natapos nila ngayong taon na to. Dahil sa yun nakita nga nila kung open na ba yung walking glass na ginagawa nila. Alright guys, ayan, pasensyahan nyo na kung ngayon lang muli ako nakapag-upload sa Jvanz Motovlog natin na YouTube channel. Dahil yon marami tayong inuuna at naging problema. At lalo na yung GoPro natin dahil hindi na siya gumagana at namamatay na talaga siya guys. Ayan, sayang nga yung video. Kaya yon, napapansin nyo dito na lang ako nakapag-intro or nag-open at saka binoise over na lang natin dahil nga sa nag-corrupt yung video lahat dito sa GoPro natin. Kaya yun, kahit anong ano ko, wala na talaga, nawala lahat yung mga video. Kaya buti na lang at mayroon tayong backup na camera, kaya dito natin na-open din to, kaya dito tayo nakapag-intro guys. Alright guys, yan. Sa lahat ng mga subscriber natin dyan, followers, sana Nandyan pa rin kayo, sumusuporta sa akin sa video natin na ginagawa, at sana pagpasensyahan nyo dahil ngayon lang muli ako nakapag-upload sa YouTube channel natin guys. Ayan, kung napapansin nyo, tinitingnan ko dito kung hindi siya namamatay ang GoPro natin, kaya lang talagang wala eh. Nag-corrupt lahat talaga guys, kaya anong gawin ko. Ayan, kung napapansin nyo guys, you know, napakaganda dito, di ba? Kaliwat kanan dahil sa mga puno, talagang green na green talaga. Kung yun, ito yung stress free ko pag nag-rides talaga ako guys, na kahit panandalian mapapawi yung stress mo tsaka yung problema mo na nasa isip mo. Yung iba, sabi nga nila, nakakapagod dahil sa layo, nagmamotor gano'n na biyahe. Pero oo, nandun ang pagod, pero yung magiging pahinga mo dito ay yung sa isip mo dahil yun, nakakawala ng stress. Yun, tingnan nyo guys, napakaganda dito. Nasa paligid siya ng dagat. Bali yun, ni-enjoy ko dito yung rides namin dahil siyempre ngayon lang muli ako nakapag long ride ulit. Kung nakikita nyo, napapansin nyo sa kaliwa ko, yung dadaanan natin dito, planta yata to ng mga gas or oil. Di ko lang sure. Ayan, kung napapansin nyo, napakalawak dito ang planta nito guys. Dito yata sila nag-ano ng gas or oil. Kaya yun, parang may doon tayo nakakasalubong minsan ng mga truck ng gas. Yung sa mga Shell or Petron, yun. Parang, ayun, oh, kung napapansin nyo, Petron, di ba? Parang dito galing talaga nila kinukuha. Ayan oh, sa planta dito. Yung una kong punta dito na mga talaga ako dahil sa, yun, napakalawak ng planta dito pala. Ito, paakyat tayo papunta ng Monte Maria guys. Bali, yung Monte Maria kasi nasa taas ng bundok, nasa tuktok siya. Kaya natatanaw ito, itong dinadaanan natin dito, natatanaw to doon. At sa dagat, talagang natatanaw siya. Napakaganda tingnan at maliwalas dahil nasa taas ka. Ayan dito, yung planta pa rin. Dito na tayo, pababa tayo ng punta na ano. Yan sa dagat. Ayan, ito nga eh, bagong-bago, seawall na nilagay nila. Dati wala to. Talagang nilagyan na nila dahil siyempre pag once na nagbabagyo, malakas ang alon, talaga hahampas ang alon dyan. Masisira yung kalsada, yung daanan. Kaya nilagyan na nila ng seawall. Magandang ganyan. Ayan, dito na tayo guys sa may malapit na, papunta ng Monte Maria. Ayun, nasa likod natin ngayon si Pops Ryan. Tayo yung nasa unahan. Dahil di na nila daw kabisado papunta dito. Eh tayo, pangatlong beses na tayo nakapunta rin dito.
Kaya titingnan natin kung ano talaga yung nabago sa Monte Maria sa pag-akyat natin ngayon. At meron na ditong entrance kasi nung unang punta ko dito talagang wala pa. Eh ngayon siyempre kailangan na nilang anuhan ng entrance dahil nga sa kailangan nilang ginagawa ng mga instruktura na bago na itatayo, eh pandagdag na lang nila ng panggastos yun. Kaya yun, may entrance na dito ngayon guys sa pagpunta natin. At sana kung ano man ang mga bago makita natin, mapuntahan natin at i-update natin sa inyo guys yung lugar na yon. Alright guys, bali yan, i-enjoy muna natin yung rides natin. Update-update na lang kung ano ang ganap. Alright. Alright guys, nandito na tayo, paakyat na tayo. Ayan, sabi nga ng guard, hindi pa daw pwedeng akyatin yung walking glass dahil ginagawa pa rin hanggang ngayon. Ayan, napakalawak, marami pang gagawin. Yan, dito tayo ngayon naglalakad. Ayan, kung napapansin nyo, yan yung sa walking glass, napakalaki. Kaya lang, hindi pa natin pwede maakyat, sayang. Maganda sana yan kung natapos na at maakyat natin, di ba guys? At saka yun naman, yun na doon sa may dulo, sa kaliwa natin, na parang kwarto or ano ba yan? Yan yung pag nag-overnight ka dito, pwede na raw dito mag-overnight. Diyan. Hindi ko alam kung magkano ang ano niyan, ang isang gabi pag nag-overnight ka dito. Dahil hindi pa naman din siya tapos, ginagawa pa rin. Yan, marami pang gagawin pala dito. Yan ang update natin dito ngayon. Paakyat kami ngayon dito. Marami pang di natapos. Malaki-laki pang gagawin dito guys. Mga 2017 or 18 or something. Baka dyan matapos na lahat siguro ito. Patuloy naman nilang ginagawa din at marami naman nag ano na ayun, nandun sa walking glass, talagang patuloy pa rin nagagawa. Ayan, yung iba pauwi na, kami paakyat pa lang. Pero hindi naman siya masyadong maraming tao dahil araw ng Miyerkules nga yung pagpunta namin dito. Pero pag Linggo guys, talagang maraming tao dito. Grabe ang puntahan dahil sinasadyan lang din nila, hindi lang sa Monte Maria dahil nagsisimba sila. May misa kasi dito guys pag araw ng Linggo or Sabado siguro mayroon din dahil pag pumupunta ako dito lagi Linggo. Ngayon lang naging Miyerkules para hindi crowded. Kasi pag Linggo mahirap na makapag-picture-picture, maraming mga siyempre photo bomber. <laughs> But siyempre ngayon talagang masusolo mo yung lugar kung saan mo gusto mag-picture sa mga anggulo na gusto mong Mag-picture-picture dyan. Ayan yung Monte Maria, akyatin. Ito, ewan ko, napakahaba nito, poste yata to. Hindi ko alam kung saan nila gagamitin din to. Siguro dahil lalagyan nga nila siguro dito ng mga ilaw-ilaw kasi pag once na may mag-overnight, alangan naman para hindi madilim, di ba? Kaya ito, napakahabang poste ito. Yan, tinitingnan ko yung talagang taas ng Monte Maria. I think siguro mga 322 feet ba ito?
Magandang view doon mamaya picturean mo ako, ha? Pag doon tayo sa taas na lang.
Kung hindi ako nagkakamali.
Kasi pag okay
Sa pagkakaalam ko lang yan guys, pero hindi ako sure, di ba?
dyan.
At yun, paakyat na tayo. Ayan, oh, marami pang nasa mga paligid na mga siguro kung ano man ang gagawin pa. Ayan, kung titingnan nyo sa likod, napakaganda, di ba guys? Yung nanggaling ka sa baba, papunta taas, makikita mo talaga. Ayan guys, yung mga parang gagawing kwarto, glass siya eh. Hindi ko alam kung ilang person ang pwede, family yata kasi parang maluwag-luwag din yan guys eh. Kung nasa loob. At maganda yan, talagang inano nila sa glass dahil yung nandun sa likod, makikita mo yung talagang dagat nasa baba. Kaya paggabi talagang ano yan, siguro mayroon lang yung mga nalagyan ng paggabi, curtain, ganon. Ayan o, tingnan mo yung dagat. Napalibutan kasi ng dagat siya guys. Nandito to sa tuktok ng bundok eh. Kaya maganda tingnan. Ito hindi pa natapos, wala pang anong glass. Ewan ko ilang piraso ba to. Dahil siyempre mayroon pa yatang ibang tatayuan. Tingnan natin sa dalawa, tatlo, apat, lima. Lima pa lang yung nandito eh. Baka mayroon pang idadagdag dito. Ito wala pang glass, hindi pa siya tapos. Pero hanggang dito na lang yata yan oh. Yan, ito yung parang walking area. Parang makikita mo talaga sa baba. Dati wala to guys eh. Eh ngayon talagang nilagyan nila para siyempre talagang makikita mo ang view sa baba. Kung saan talaga. Yung saan ka galing, doon tayo nanggaling guys eh. Yung sa dulo doon. Yan ang makikita. Dito dumadaan yung barko papunta daw ng Mindoro. Yan. Napakalawak yan guys. Kung papansin nyo, marami rin ang pumupunta oh. Marami rin tao. Pero hindi gaano. Hindi crowded. Ano. Napakataas niyan guys. At yun. Yung iba nagpipicture-picture. Wala ngayong misa. Dahil Miyerkules. Ayan o. Diba?
Mayroon nang na-improve din kahit papano. Dahil ang pupunta natin, wala itong parang ano, electric fan yan eh. Wala pa yan guys. Bali ito pa lang. Yung second punta natin. Ito pangatlo natin meron na. Tsaka meron na yun doon sa dulo na ano, yung telescope na papunta na kung makikita mo yata yung ano. Pero hindi ko na try eh. Bali 4 na 5 piso ang ilalagay mo, maghuhulog ka. Bali 20 pesos. Yung luma na 5 piso pa. Yan yung ano mo para makikita mo yata yung ano niyan. Pero hindi ko na try. Susunod, try natin yan pagpunta natin muli. Ayan o, tingnan nyo yung lawak. Ikot tayo. O, di ba? Napakaganda guys. Dahil talagang nasa dagat, matatanaw mo siya. Alright guys, bali akyat tayo dito sa may kamay ni Jesus sa taas. Alright guys, nandito na tayo sa taas. Bali 150 yung binayaran natin. Nag-elevator tayo. Nasa ano to, sa 17th floor. Ayan, kung napapansin nyo, glass din siya para makita nyo yung nasa baba, matatanaw nyo talaga. Yan, napakaganda talaga dito guys. Yung nasa taas ka, makikita mo yung baba, di ba? Paano pa kung gabi siguro, napapaakyat pa rin ba sila dito paggabi? Pag once na matapos na nila lahat ng mga struktura, siyempre makikita yung nasa baba, di ba? Siguro, di natin alam. Malalaman lang din natin yan mga sa susunod natin punta or kailanman. Kung paggabi napapaakyat sila para makita. Magandang tingnan dito paggabi siguro guys. Siyempre, lalo may mga ilaw-ilaw, di ba? Maluwag-luwag din dito. Ayan, konti lang ang tao nandito ngayon. Yun. Bali, ay, di ko alam kung sulit ba yung 150 na pag-akyat mo dito dahil sa, yun lang naman, tatanaw ka lang naman dyan. Picture-picture, oo. Pero siyempre dahil sa init ngayon, hindi mo ma-enjoy din ang pagpipicture eh. Alright guys, bali bumaba na rin tayo dahil napakainit na doon. Malapit na yung ulap eh. Parang maabot mo na yung langit. <laughs> Kaya bumaba na rin tayo. Ayan, dito tayo. Yan ang lawak ng area na tinayuan ng Mama Mary. Yan o, yung sa ilalim kasi niyan, simbahan. May misa yan kada linggo. Ewan ko lang Sabado, pero sure sa linggo, every Sunday talaga may misa talaga dyan guys. Ewan ko lang kung ilang misa ang mula umaga hanggang hapon yata ang misa. Alright guys, punta muna tayo sa lilim dahil napakainit na.
Alright guys, let's go na. Uwi na tayo dahil yan. Actually, nakatulog din muna kami bago kami uwi dahil napakainit kanina nga. Nakaidlip muna kami. Eh, tamang mga 2:00 na ng ano nito. Eh, 4 na oras yung biyahe namin. Kaya bumaba na kami at uwi na para hindi naman kami gabihin sa daan. Ayan, pababa na tayo. Napakaganda pagpababa na eh, no? Mabilis na yung ano ng pagpababa. Ito yung maganda tingnan, yung mga ganyang mga green na puno na bawat paligid. Mapapansin mo, parang mawawala yung minsan yung mga problema mo at stress dahil sa nakikita mong ambience bawat paligid. Pero syempre, doble ingat lang din tayo sa mga pagdadrive natin kung saan man tayo pumunta. Chill-chill ride lang, tamang takbo lang na i-enjoy natin, hindi yung walwalan talaga na karera na. Hindi mo na ma-enjoy yung ano mo nun. Eh, ganito, siyempre enjoy mo yung bawat paligid na nakikita mo. Alright guys, salamat sa lahat ng mga sumama sa biyahe natin sa araw na to. At sana pagpaumanhin nyo na hindi na ako nakapag-upload ng mga nakaraang buwan o ilang buwan na ba. Sa tagal na rin. Dahil ngayon, sa sinabi ko, marami tayong problema na kinakaharap at sa budget din, at isa pa yung camera din natin nagka-problema. Kaya sunod-sunod yung nagiging problema rin natin. Pero laban lang dahil gano'n naman talaga ang buhay. Sinusubok tayo ng panahon o sinusubok tayo ng pagkakataon. Pero huwag susuko. Go lang go lang tayo guys. Alright guys, no? Hanggang dito na lang natin puputulin yung video natin. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumama at sa mga followers at subscriber natin. Shoutout sa inyong lahat. Na sana nandyan pa rin kayo. Patuloy niyo pa rin akong samahan sa mga content na gagawin natin. Sana kung hindi pa niyo napanood yung video natin, panoorin niyo hanggang sa dulo at pakishare na lang guys para ma-update yung iba na bumalik na tayo sa pagbablog natin. Ayan guys, bali sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube natin, pasubscribe ng YouTube channel natin at sa Facebook page natin, paki-follow na rin na Jvanz Motovlog. Ayun, bali dito na tayo sa paligid ng ano. Ayan ang seawall oh. Pero parang hindi pa siya talaga totally na nandun sa dulo. Maganda kung talaga hanggang sa dulo yan eh. Yung ano nila, Seawall. Pero siyempre baka sa susunod hanggang sa dulo na yung seawall na yan. Yan, paakyat na tayo. Ayan o, planta dito pa rin talaga. Napapansin nyo. So kaliwa natin, di ba? Planta talaga siya guys. Di ba malayo na dito sa trabaho nila, pero siyempre may mga service motor talaga kailangan para makapunta dito. Ayan guys, no, yung napapansin nyo may mga truck din dito eh. Yung mga malalaking truck nakakasalubong natin. Doon yata yun, yung mga dump truck doon yan sa taas siguro. Nag-aakot ng mga, di ba, ng mga lupa. Yun, may mga ano na rin dito, kalapit na mga bahay, barangay, ano. Uy, Maersk line na container. Yan o, planta yung mga motor nila oh, sa gilid. Maraming nakamotor dito dahil malayo to guys eh. Mula doon sa may ano, syudad. Ayan, pababa na tayo guys. Bali yun. Antayin muna natin dito sila Ryan, parang wala na sa likod eh. Nahuli sila. Ayan, nandito na pala. Na ano lang ng van. Alright guys, bali hanggang dito na lang natin puputulin yung video natin. Hanggang sa muli, Jvanz Motovlog is signing off. Maraming maraming salamat sa inyo guys, sa lahat ng mga sumama sa biyahe natin. Hanggang sa next video. God bless. Peace out.